Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo twenty-six, dalawang libo't dalawampu't lima. Ang araw na ito ay pinapanday ng malalim na pagninilay at pagkilala, Capricorn. Habang ang iba ay nagbibigay pugay sa mga taong naglingkod at nagsakripisyo, ikaw naman ay inaanyayahang tumingin sa loob ng iyong sarili at pahalagahan ang sariling mga pinanggalingan, pagsubok na nalampasan, at mga tagumpay na dahan-dahang bumuo sa matatag mong pagkatao. Sa katahimikan ng sandaling ito, maaaring maramdaman mo ang bigat at halaga ng mga karanasan mo, mula sa mga tahimik mong tagumpay hanggang sa mga sugat na nagturo sa iyo ng tibay. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang buuin ang iyong sarili mula sa alaala ng mga aral na minsan mo nang nilakad, at ang mga pagkakataong hindi mo sinukuan ang laban sa kabila ng pagod, pangamba, o kawalan ng katiyakan. Sa gitna ng iyong pagiging praktikal at may malinaw na layunin sa buhay, ang enerhiya ng araw na ito ay nagsusulong ng mas bukas na pananaw at paglapit sa mga bagong ideya. Ang paggalaw ng hangin sa paligid mo ay tila may dalang panibagong pananabik, isang malikhain at mausisang enerhiya na humihikayat sa iyo na tuklasin ang mga bagay na dati mong binabalewala o hindi binibigyang pansin. Maaari kang mahikayat na simulan ang isang proyekto, basahin ang isang aklat tungkol sa larangang labas sa iyong nakasanayan, o makinig sa opinyon ng ibang tao na makapagpapalawak sa iyong pang-unawa. Huwag kang matakot lumihis saglit sa landas na pamilyar. Sa pagtalima mo sa hindi kilala, maaaring matagpuan mo ang mas malalim na bahagi ng iyong sarili. Isa sa mga mahalagang tema ngayon ay ang pag-unawa sa kung paano ka naakit o naapektuhan ng mga bagay at tao sa paligid mo. May mga damdaming maaaring umusbong na mahirap ipaliwanag, mga biglaang pagnanais, kuryosidad, o damdaming tila galing sa wala. Huwag mong pigilan ang sarili mong maramdaman ang mga ito. Sa halip, pag-isipan kung ano ang itinuturo ng mga damdaming ito tungkol sa mga pangangailangan mong hindi mo pa lubos na nauunawaan. Maaaring may isang tao na makilala mo ngayon, o isang pag-uusap na magdudulot sa iyo ng panibagong pananaw, isang bagong liwanag sa mga dati mong tanong. Ang mga koneksyon sa ibang tao ay magiging mas makabuluhan ngayon. Hindi lang ito tungkol sa pakikipag-usap, ito ay tungkol sa pakikinig at pag-unawa. Bawat usapan ay may potensyal na magbukas ng bagong daan, mga pagkakataong hindi mo inaasahan. Buksan mo ang puso mo sa mga ganitong pagkakataon.
Ang isang simpleng palitan ng ideya ay maaaring magdala sa iyo ng inspirasyong hinahanap mo. Ang totoo, Capricorn, isa ka sa mga pinakamatatag sa harap ng mga hamon, pero minsan nakakalimutan mong marunong ka ring mangarap at magmahal ng walang takot. Ito ang paanyaya ng araw na ito, na irekognisa ang kapangyarihan ng koneksyon, at hayaang ito'y maging tulay ng pag-unlad at pagtuklas. Habang lumilipas ang oras ng araw na ito, mararamdaman mong unti-unting sumisibol ang isang mas matatag na kumpiyansa sa sarili. Ang mga bagay na dati mong tinitingnan bilang simpleng tagumpay ay maaari mong makita ngayon bilang mga pundasyong nagpapalalim sa iyong kakayahang mamuno, magmahal, at magtagumpay. Ipagdiwang mo ang mga tagumpay na ito, kahit gaano pa ito kaliit sa paningin ng iba. Dahil bawat tagumpay mo ay bunga ng pagpupunyagi mo at ng walang sawang paniniwala mo sa sariling kakayahan. Ang kombinasyon ng mausisang enerhiya at ang iyong matibay na disiplina ay napakalakas. Ito ang tamang panahon upang simulan ang mga bagay na matagal mo nang ipinagpaliban, mga plano, proyekto, o pangarap na sa tingin mo'y hindi pa ngayon. Ngayon ang tamang pagkakataon upang bigyan ito ng direksyon. Hayaan mong gabayan ka ng pananabik, hindi ng takot. Gamitin mo ang iyong matalas na kaisipan upang planuhin ito, at ang iyong puso upang panindigan ito. Para sa mas magandang araw, isaalang-alang mo ang mga maswerteng elemento na maaaring makadagdag ng sigla at swerte. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay kulay berde, simbolo ng pag-unlad, balanse, at bagong simula. Ang mga maswerteng numero ay pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paggawa ng personal na journal entry, pagsulat ng iyong mga pangarap at iniisip, o pag-uusap ng taos-puso sa isang taong matagal mo nang hindi nakakausap. Ang mga ito ay maaaring magbukas ng emosyonal na kalinawan at magpaalala sa iyo kung gaano kalawak ang iyong mundo. Bilang pagtatapos ng araw na ito, hayaan mong yakapin ang lahat ng naramdaman mo, mga saya, kabiguan, mga simpleng sandali ng katahimikan, at malalalim na tanong. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Ang araw na ito ay hindi lamang basta araw na lumipas. Isa itong regalo, isang paalala na ang buhay ay puno ng mga pagkakataong mas lalong makilala ang sarili, mahalin ang iyong pinanggalingan, at harapin ang hinaharap ng may panibagong pananabik. Panatilihin mo ang iyong puso na bukas, ang iyong isipan na mapanlikha, at ang iyong mga hakbang na matatag. Tandaan mo, Capricorn, na sa bawat araw na dumaraan, lalo kang nagiging ikaw ang bersyon mo na mas buo, mas may saysay, at mas handang yakapin ang bawat pagsubok at biyaya ng buhay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.